Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. So, andito po ako ngayon sa Old Rock. Ayan, Old Rock Resort and Hotel. So, dadalhin ko po kayo sa may private pool. Akyat lang po tayo. Ayan, sobrang ganda po dito guys. Mag-e-enjoy po kayo dito ng pamilya po ninyo. Pag dito po kayo pumunta kasi super ang gaganda po ng pwede po ninyong pagpicturean. So, dito po guys, sa banda dito is a private pool po ito. Ayan. Ayan, tingnan nyo naman po guys, ang ganda po dito. So, punta lang po tayo sa taas. Ipapakita ko po sa inyo yung view doon po sa taas. So, dito pa lang guys, oh, ang ganda po nitong pagpicturean. Kung ikakasal po kayo guys, super ganda po dito. Uh, perfect po dito pag uh, picturean ng prenup po ninyo. Ayan guys, etong pool na yan, yan po yung uh, public pool na po. Yung super lawak po na pool. Ayan. Tas banda dun guys, yun na po yung uh, dagat na po yun. Ayan, makikita nyo na po yung dagat. Ayan. Sobrang tahimik lang po ngayon dito guys kasi uh, hindi po siya weekend. Kapag weekend po yun, marami pong guests dito sa Old Rock. So kapag ka po may balak po kayong pumunta dito, mag-book na po kayo ng mas maaga guys para, para meron na po kayong uh, reservation. Ayan, dito naman po yung pinaka-rooftop po dito sa may private. Ayan, dito guys, matatanaw nyo na po yung super ganda ng view ng resort. Ayan, wow. Ayan po yung private pool kanina guys na uh, pinakita ko po sa inyo. Ayan, ang ganda po diba? Ang linaw po ng pool. Ang sarap maligo. Merong ganap ata sa banda doon. Parang merong birthday party. Ayan guys, oh, diba? Ang ganda. Ganda dito guys. Kaya kung ako sa inyo guys, kung may balak po kayo mag-resort, dito na po kayo sa Bolinao, Pangasinan.
Kahit saang sulok dito guys, pwede kayo magpicture at ang ganda po talaga ng view. Ayan o, para po kayong nasa ibang bansa. <laughs> Char. Ayan, kitang-kita nyo na po yung view dito po sa taas. Ayan, yung dagat, mm, ang ganda po ng dagat, oh. Kitang-kita po talaga dito. So, pag viewing ka lang po dito guys sa Old Rock ay meron po kayong babayaran na fifty pesos. Pero pag maliligo na po kayo sa pool nila is uh, two hundred fifty per head po. So, yun lang guys. Bye-bye!